Nagpalit na ako ng mga parts pero overheat pa rin ang kotse. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong question na related sa overheat at nagpalit na daw siya ng auxiliary fan motor, nagpalinis na siya ng kanyang radiator pero nag-o-overheat pa rin ang kanyang kotse. At ang question sa atin eh, ano pa daw ba yung mga pwedeng i-check sa kanyang sasakyan para ma-resolve ang overheat ng kanyang sasakyan? Actually, marami pang component ano, yung pwede mong i-check para ma-resolve yung problema mo. Isa dyan is yung iyong thermostat. Baka naman yung iyong thermostat ay hindi na nagbubukas. Mas okay na tanggalin mo, then ilagay mo sa kumukulong tubig. At pag yan ay nag-expand uh, o bumuka, yun, posibleng okay pa yung iyong thermostat. Pero kung sakaling nilagay mo yan sa kumukulong tubig at wala siyang reaction o hindi siya bumubukas, there's a possibility na baka thermostat lang naman ang iyong problema. Pangalawa sa pwede mo pang i-check dyan is yung iyong water pump. Baka naman yung water pump mo ay wala nang ipin o kinalawang na yung ipin, ano? Isa sa mga indication na may problema ka na rin sa water pump is pag kayo ay nag-drain ng coolant, yung first time na drain ng coolant after na mag-overheat, at may mga nakita kayo na kalawang, pwede nanggaling yan doon sa blade ng iyong ng iyong water pump, ano? Baka naman naubos na yung blade ng iyong water pump. Kaya ang effect, kahit umikot ang umikot yon, kung wala nang blade, eh hindi na siya makakapag-pump ng water, no, from engine to the radiator. Actually, ganun din yung thermostat. Kung barado yon o nakasara yon, hindi na magta-transfer yung heat from engine to your radiator. So, yun yung dalawang pwede mo pang i-check. And kung yun, eh, ma-check mo, okay, kasi yung dalawa naman yun is pwede mong i-physical check eh. Pwede mong tanggalin, then i-check physically kung okay pa o hindi na. Now, kung hindi pa rin doon, there's a tendency na sa engine na talaga yung problema. Well, I recommend, ano, uh, pwede ka namang mag, ano, mag, uh, scout kung ano yung masasuggest nila na posible pang problema ng iyong sasakyan. Pwede kang, kumbaga sa doktor, pwede kang humingi ng second opinion sa ibang doktor. Okay? Para makita kung saan ba talaga nagkakaroon ng problema, kung bakit nag-o-overheat ang iyong sasakyan. Actually, uh, as, uh, as a mechanic o as a D I Y mechanic, as much as possible naman talaga, pag tayo ay nagre-resolve ng isang uh, problema, eh, kumbaga, kung hindi natin ma-pinpoint kung saan exactly yung problema, dun muna tayo sa mga outer parts, which is good, ano, yung radiator, yung auxiliary fan motor, okay yun. Kumbaga, at least nandun muna tayo sa outer part bago tayo dumating dun sa mas mabigat as, at mas internal part ng ating sasakyan. Tama naman yung pag, uh, diagnose kung hindi natin ma-pinpoint. Ah, just ano lang, suggestion lang ano, as much as possible pag kayo ay nagpapalit ng mga parts sa mga ganitong problema na parang hindi nyo ma-resolve, as much as possible, original sana yung ilalagay ninyo. Actually, pwede rin maging problema dyan is yung auxiliary fan motor. Kung yung auxiliary fan motor na nilagay mo ay peke at baka mabagal tumakbo yan, pwede rin mag-overheat ang iyong sasakyan. So yung mga paps, no, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.